Okay, good day guys, no? So magbibigay lang tayo ng tips, no, sa may mga washing machine, no? Ang ibibigay nating tips ngayon guys para maiwasan yung mabilisang pagkasira ng ating mga automatic washing machine. So pag ginawa nyo ito, maaaring ma-prevent nyo yung mabilisang pagkasira ng inyong mga washing machine. So una guys, dapat kapag ang washing machine ay hindi ginagamit, dapat naka-unplug, no? Kasi nga kapag naka-plug ito guys, nagkakaroon siya ng standby power kasi doon sa kanyang board, no? So pag naka-on yan, ibig sabihin yung board niya gumagana, nag-activate, no, yung standby power niya. So may dumaan na butiki or kidlat or fluctuation ng kuryente, tinatamaan siya, nasisira siya. So dapat ang gawin nyo po ay i-unplug nyo siya kapag hindi siya ginagamit, no? Kasi yun po ay nakakasira din, no? So pangalawa, ang paggamit po natin ay bigyan natin siya ng interval. After one cycle or isang salang, bigyan natin siya at least 30 minutes na pahinga bago natin salangan ng panibago. Kasi nga dahil electronics yung ating washing machine, ito po ay umiinit at nasisira, nag-overheat siya kapag nasobrahan ng gamit, no? So pwede maglaba sa buong maghapon, basta lagyan ng at least 30 minutes interval bago sumalang ulit, no? Para hindi mag-overheat ang ating washing machine. So pangatlo, iwasan natin ma-overload, no? Tulad niyan, ito 8 kg, dapat 5 kg lang na tuyong damit ang ating ilalagay dyan, no? Hindi natin siya pupunuin ng 8 kg kasi nga may kasamang tubig pa yan. Kaya dapat kung anong capacity na nakalagay, list, bawasan nyo siya ng 3 kg, no? So ayan, tulad niyan, kung 8 yan, dapat 5 lang ang inyong ilalagay na damit, no? So iwasan din natin guys ilagay yung washing machine natin sa mga kulob na lugar tulad ng CR, loob ng CR, kasi nga nagkakaroon siya ng moisture, no? Mabilis siyang masira kasi yung kanyang mga sakit nagkaroon ng mga corrosion. So isa yan sa mga dahilan kung bakit mabilis yung pagkasira ng ating mga washing machine. So kapag nagawa niyo yan guys, maaaring humaba ang buhay ng inyong mga automatic washing machine. So yun, no? So tandaan nyo po, no, na ang washing machine natin ay medyo may cost, medyo mahal. So ingatan lang po natin, no, para hindi siya masira kaagad. Although wala namang forever pagdating sa washing machine, talagang nasisira naman talaga ang lahat ng bagay, pero kapag ginawa natin yung mga ganong tips, no, ay maaring makatulong ito sa paghaba ng buhay ng ating automatic washing machine. So yun, no? So tips lang yan guys, no, sa mga gumagamit ng automatic washing machine. Okay, thank you, bye-bye.